Lahat na lang. Morning, mga Mars. Tanghalian natin ngayon, ano, nilagang okra. Ito. Siyempre, ilalagay natin dito yan. Yan, sa kaldero natin na may tubig. Yan. Tapos, magpiprito tayong talong.
Pahaba.
Hiwain lang natin to ng pahaba kasi medyo mga cute. Yan. Pero, oh, yung pa, ano naman ito? Ba yan?
May ano yan, may tao.
May gwardiya
Kalahatiin mo. Hatiin mo na lang, alisin mo na yan. Huwag mo na isama yan.
Sayang naman eh. Wala, di ba? Sayang eh. Mahal pa naman yung talong. Babad muna natin dito, mga Mars, sa kalderong ano, kasi ito, prituhin natin. Yung ulam natin ngayon ay pritong talong, nilagang okra, tsaka pritong isda. Ayan.
Ito.
Tsaka lagyan natin ng, prituhin natin ng ano, gisahin natin yung bagoong.
Gisa, gigisahin.
Kasi nagsobra ka na ba?
16, ay isang oras na.
Ito.
Yan, ito.
<laughs> Piniprepare, ano ba ito man? May buhok pa. Piniprepare lang natin ito. Ay, shit. Ay, nagalo na. I-prepare lang natin, mga Mars, yung lulutuin natin. Yan. Yan. Para ano. Yan. Hiwain na natin yung mga ingredients. Mahal ang kamatis. Para ito sa ano, sa bagoong. Gigisahin natin yung bagoong. Separate na gisa kasi sa magiging sausawan natin. Si sister na magluto ng bagoong. So, masarap siya magluto. Ako na magprito ng bagoong. Para iba. Sausawan mamaya ng ano yan, talong, tsaka okra. Kaya gisahin natin yung bagoong konti kahit walang baboy. Dikdikan natin ng bawang doon, mas mabilis. Kaya ano, dahil ano tayo, probinsyana tayo. Dikdik-dikdikin na lang natin.
Muna ako ng ano. Magkaano na tayo, prito ng tilapia. Kuha na ako ng mga magagamit dyan sa
Yung prito. Ano na?
Ay.
Go na to, oh.
Oo nga.
Sabi mo na prito tilapia na ka na.
Hinaan natin ang apoy. Masyadong malakas. Yan. Lagyan muna natin ito ng pampalasa ang nilagang talong natin, tsaka konting asin. Wala tayong paminta na pala, no? Maubos, no? Ito ng konting asin yung nilagang tubig bago natin ilagay yung okra para may lasa siya. Isda, lagay na natin. Prito na tayo ng tilapia. Ay, nag-lock yung ano ko. Wait lang. <laughs> Nag-lock yung aking. Unahin natin yung mga ulo, mga Mars. Yan. Try natin kumulo itong tubig natin para sa okra naman. Linisin natin yung lamesa natin para mamaya dyan tayo kasi kakain.
Yun natin.
Hatiin natin sa dalawa yung okra natin kasi konti lang. Kami lang naman kakain ito magkapatid eh. Ayan. Sarap ito, gamot.
Okay.
Ito, wag na to.
Okay na.
Maliit na to eh.
Lagay mo na to dun, oh.
Lagay na natin kasi kumulo na siya.
Kumukulo na.
Ganyan ang pagluto ng tama.
Ah, sabi mo mga 5 minuto lang.
Ayan, mga 5 minutes hintayin natin yung magluluto na. Tapos yan, mamaya pag naluto yan, magsusugisa na tayo ng... Diyan na natin prituhin yung talong. Yan na, kunin na natin mga Mars. Maganda yung parang half cook lang nito kasi mawawala yung sustansya niya. Sunod na natin si sister ang magluluto ng bagoong. Kasi yan, okay na. Bagoong na. Salin muna natin yung talong dito, oh, kasi paglulutuan ng bagoong ito.
Kunin ko lang yung kaldero. Wala pala akong ano. Ba yan? Cutter. Yan, lagyan ng, ha?
Ay, talong ba nat? Talong ba ang uunahin o yung...
Oo, talong. Ay, bagoong ka. Dito kang talong sa kabila eh. Di ba, babaran mo na lang muna.
Kaya nga, lagyan
Babaran natin mga Mars ng ano yan, ng pampalasa.
hindi pala. May tao ito. May tao.
Yung mga Guardia Civil. Asin. Di na?
Hindi na, okay na yan kasi aalat.
Gisahin mo na. Ay, ang dami ko tuloy.
Ayos lang yan.
Ayos lang.
Mm.
Unahin mo na kayang talong.
Hmm?
Unahin mo yung talong. Tapos para yung mamaya bawasan natin mantika. Lagay dun sa isda, oh.
Sige.
Yan. Iprito na tayo ng talong.
Ano natin? Ang bilis mag-absorb kasi ng mantika.
Ay, bilat. Ay, sorry.
Sa loob mo.
Talong naman ngayon para ano. Kasya yan. Malaki naman yung kawali eh. Lo, oh. Mamaya-maya, nasa kalye na yan sila. Oh, ayan, oh. Bella, si Yumi, si Aki. Sila nagbabantay ng paninda namin. Ayan, oh. May paninda kasi kami mga Mars. Ito ay sa aking pamangkin. Ang gaganda ng mga damit ng apo ko. Ayan, oh. Habang kami ay nagtitinda, nagluluto na din kami. May mga kasama kaming mga, ayan, oh. Oh. Ang gaganda ng mga damit ng apo ko. Oh. Kaya bili na kayo mga Mars. Oh, mura lang yan mga Mars. Ganyan lang siya. Pero mga branded to. Mga hindi ginamit ng apo ko. Bili na kayo mga Mars. Yung isda din, oh, paluto na. Papalitan na rin natin.
Talo, oh.
Oh. Ganda ng kulay ng talong, ano. Oh. Naman ngayon na.
Unahin natin kamatis.
Oo. Isa ng ano tawag dito. Ingredients para sa bagoong naman.
Lagyan lang natin yung isda, mga Mars. Palitan natin. Sibuyas. Nag-ano yung ano ko?
Hmm?
Nag-lock yung pangtanggal ko ng ano, isda. Ayan. Ayan na. Tayo na lang natin. Kunin na natin yung isda. Para mapalitan. Si sister ang magluluto ng ano, bagoong. Ayan ang mga Mars. Ayan na. Bagoong na yan mga Mars ang nilagay. Ayan na.
Lagyan mo ng ano. Lagyan mo ng mantika mo.
Dali. Dito galing?
Isda lang naman din yan eh.
Oo, dali lang mga Mars. Busy tayo kaka ano. Kaliwa kanan na luto. Dali lang. Dagdagan daw natin ng bagoong, ng ano, mantika.
Mm.
Yung bagoong kasi konti lang. Kuhaan natin ng mantika sa isda natin. Eh, okay lang naman yan.
Mm, na.
Oops, okay na. Yan na mga Mars. Oh. Yan na, ang sarap.
Lagyan natin ng asin.
Lagyan ng suka. Ang dami pala.
Mm.
Akala ko konti lang. Parang konti lang naman yun, di.
Hindi.
Lagyan natin ng suka. Asukal.
Mm.
Nyew. <laughs> Malapit na mga Mars. Yung bagoong malapit na rin maluto. Yung isda. Ayan, last batch na yan.
Tapos lang, di na.
Ano?
Hindi ganun lang natin. Saan ko munang bumaba nga yung para mawala. Nag-relax-relax muna ako.
Yan, lagyan lang natin ng sili, mga Mars.
Mm.
Yan, pigaan natin para may... Takpan mo yun, anak.
Ano yan?
Bagoong yun, anak. Ah. Sausawan ng talong. Ikaw, huwag ka nang magsawsaw at hindi bawal ka niyan. Bawal, Mars, ang aking bunso kasi allergy. Allergy siya sa seafoods. Mana sa tatay niya. Takpan mo!
Mm. Mm.
May green. Okay lang may green.
Hmm?
Tama lang yung may green kasi ano.
Tsaka pigain na lang.
Yan.
Halo. Wala nang mantika.
Okay lang yan.
Yan na mga Mars, luto na. Hindi pa, ito pa lang.
Hmm?
Yan, nasali na natin mga Mars kasi kakain na kami. Alas 12 na.
Sarap. Sarap.
Bango? Ang bango ng bagoong. Kahit ganyan lang siya. Na. Kain na tayo mga Mars. Abangan sa ang buong video sa aking YouTube channel. Ayan ang aming ulam. Yan, syempre, with Coke. Abangan sa aking munting YouTube channel ang buong video. Tara mga Mars, lunch na. Bye! Huwag kalimutan mag-like, share, subscribe sa aking YouTube channel. Bye na mga Mars.